A day in my life as a content creator at age eighteen. Charis! thirty-three ka na oy, kapilingon mo man. Yana gani na adlaw, malantuag naman ang mga content creator. Grabe gani, ini na amon lantuag, kay ang tuyo lang gad talaga namon, pakadto lang sa San Vicente, pero nakaabot kami sa San Carlos, tapos sa Ubo Falls sa San Antonio Milagros, ay ambo! Bago gali kami nagdiretso pakadto sa San Vicente, nag-agi anay kami didi sa may San Ramon kay nagpaayo kami san motor ni Beshi. Kay nasira daw ang titor-titor san iya motor. Diyos ko, ini man naagihan didi, nagaproblema man ako kay ini namon motor. Pag nababasa ini, naudong. Kaabot na gali kami sa San Vicente, nag-agi po anay kami didi kanda Idol Jasminda Lubino. Gin-invite niya po gali kami na didi na lang kami sa inda mag-lunch. O di ba, lipay-lipay naman ang mga content creator kay makalibre naman sa pagkaon. Salamat, idol. Kaya nano pa man ang ginahulat nyo, arat na kay para makasulod na kita sa balay ninda Idol Jasminda. Ang mga content creator ngani, kanya-kanya anay pwesto kay ginpangkapoy sa amon biyahe. Grabe man po talaga din ang pag-prepare ni Idol Jasminda sa amon pagkaon para sa lunch. Sana all na lang gayud sini na mga content creator kay pag-abot makaon na lang. Syempre, pagtapos kaon, dili mawawara ang mga content sa mga content creator kay ngani content aw na ano. Pagtapos gani namon kaon, nag-agda na si Idol Jasminda na maagi daw kami sa San Carlos kay maganda daw dito ang view, tas maganda daw dito magkuro content. Tag syempre, dili mawawara ang mga Sharon sa imo mga kaupod na content creator. Ha ha ha. Pasiguro daw sindang balon kay wara daw sindan makaon niyan pag-abot namon sa Ubo Falls. Mapapawaw ka naman lang talaga sa agihan pakadto sa San Carlos. Grabing ganda talaga, tas sobrang ganda ng view. Ay ambot, grabing tulin man sinin akong driver, pati kita nangungudog pag nagabidyo. Charis! Stop over na po gali kami didi sa San Carlos kay kanya-kanya na sing content ang taga usab. Mabiyahe na po gali kami pakadto sa San Antonio Milagros kay makadto na ngani kami sa Ubo Falls. Ay grabe man liwat ini naagihan pakadto sa San Antonio, basta kay ang raol sini san lawas ko. Adi pagurang na pati kita, marasa pa. Ay sa wakas, nakabot na kami sa San Antonio didi sa balay ninda Geraldine. Ay Diyos ko, marasa pa man ini mga content creator kay dili king kakapoy sang kakabidyo. Pag-abot pa lang ngani namon didi sa inda balay, gintagaan dayon kami san luto na tinanok na mais. Tapos may sawsawan pa kami na sisi. Grabe nami.
Pagtapos gani namon kaon didto, nagdiretso na kami pakadto sa Ubo Falls. Kay sabi gani ninda, grabe daw ang rayo san lakaton. Kitaon ta lang sini kung dili kita panraulan. Siguro ang linakat namon makaabot kami sa Ubo Falls mga twenty minutes pa twenty-five. Grabe, as in grabeng kapoy, grabeng sagka, halos ang dinghot, katunga na sa amon. Pero as in, sulit ang view, napakaganda talaga. Ang Auntie Mima niyong inspired, Diyos ko, pagod na pagod na. Grabe gayud ini na linakat namon, basta kay ang katol gad sini san lawas namon yang paguli. Basta kay gulpi gayod, marasa pa.
Yay! Grabe na agihan. My God. Agay, putik ko! <laughs> Nagkaduro na lusoy na ang giatay ra.
Oh, wow! Amazing view. Napakaganda. Sulit man gyapon ang kapoy pero as in. Nalalantaw na po gali namon dida an Ubo Falls. As in, grabe. Nababati na namon ang agas ang tubig. Grabeng kapoy. Grabeng taas ini na agihan. Diyos ko, dili ko ma-explain. Basta grabeng kapoy, promise. Diyos ko, makarurugda talaga didi magbalik na pagkarayo naman. Grabe na experience namon didi, halos kadamuan nagkadalalos ay kay ang agihan pasagka, palugsad, as in malapok pa. Kitaan nyo kay ang tubig lubog, pero yay, grabe, masadya naman talaga, grabe na experience na inagi namon. Pero makarurugda kay napagkarayo naman. Gini-imagine ko gayud niyan ang pangatol ko sa gabi. Ay ambot. Hay, Diyos ko, nakaabot na talaga kami sa wakas didi sa Ubo Falls.
Wow!
Grabe na linakat namon, as in, maguruganda man talaga siya, kaso lang lubog ang tubig. Tapos grabe, grabe ang presko sa tubig, as in, mapapaingganyo ka talaga magkarigo. Grabing ganda, promise.
Wow!
Siyempre, relax, relax anay kita, tod-taod, kay nakapahuway na. Kariguan na, kay grabe lamig sang tubig, napakaganda talaga, as in.
Wow!
I-enjoy naton ang pagkarigo, kay grabe presko sang tubig. Pero gina-imagine ko lang naman dida ang pag-uli na na naman namon, kay grabe na naman ang kapoy sani. Grabe naman na sinakbatay sa bukid. Ta grabe na naman ang katol san dinghot. Diyos ko, marasa pa. Amin ang ginasabi, enjoy now, sapay later. Charis! So hanggang dito na lang ang mini vlog ni Mami Ren. Thank you for watching. Huwag niyo pong kakalimutan mag-follow, like, and share. Bye!